May pumabor, may iba namang hindi naniwala at may nagduda rin sa pahayag ni Senator Imee Marcos na drug addict ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa pagtatanong ng Radyo Bida sa ilang residente ng Cotabato City, may ilan na nagsabing hindi kapanipaniwala ang akusasyon at posibleng bahagi lamang ito ng paninira at gagamitin ito sa susunod na eleksyon. Ang iba naman ay pinuri si Senator Imee na nagpakita ng tapang na ibahagi ang kanyang nalalaman kahit pa sa sarili nitong kapatid. Kumbinsido naman ang ilan na totoo ang sinabi ng senador dahil nakikita naman daw ito sa kilos at pananalita ng Pangulo. May ilan naman na nanawagan sa Pangulo na magpa-drug test o hair follicle test para matuldugan ang issue dahil kung hindi ay dapat na raw siyang bumaba sa pwesto kung patuloy itong iiwas. Tikom naman ang bibig ng iilan na nagsabing ayaw na nilang makisawsaw sa away sa politika.
Naloko tayo, sir, ba? Nasayang yung boto natin sa kanya.
Maawa naman siya sa taong bayan. Pa-drug test siya. Kung hindi, bababa na lang siya bilang pangulo ng ating bansa kasi kawawang kawawa talaga ang Pilipinas.
Naniniwala ako na gumagamit siya.
Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.